Ayan, what up sa inyo mga utol at welcome sa panibagong episode natin ngayon. At ito mga tol, papasok ako neto sa trabaho pero may pupuntahan lang muna tayong saglit na ukay-ukay na matatagpuan nyo sa may Gaya-Gaya, SJDM Bulacan, sa may tapat na malaking school doon, SES ata yung school na yun. So kahapon nakita ko na to, ayan yung mismong ukayan na yan. Nakita ko na siya kahapon na naglalatag, so ngayon na natin siya pinuntahan kasi baka may mga steal price na items dyan. At ito, palapit na tayo mga tol at makikita nyo na maya-maya kung ano yung mga items na makukuha natin. So shoutout sa owner or sa bantay nitong ukayan na to. Ayan, salamat sa solid deals. So first item, ito mga tol, nakakita tayo ng No Fear na long sleeves. So ito kasi hindi siya kinuha kasi alam ko merong mga ganito sa mall. Tapos may mga long sleeve din na iba dyan, katulad nito may Champion tayong nakita. Mura lang naman yung mga paninda dito, nasa 20, 50, 100 lang. Ang pinakamahal na ata dito is 150. Ayan. So, pero syempre, kailangan natin maging maingat at medyo nagmamadali ako netong mag-select. Ayan, may nakita akong Victoria's Secret na jacket, pero syempre hindi naman natin masyadong trip yung mga ganyan. LA Dodgers, ewan ko nga kung ba't ko iniwan tong mga tol. So, siguro babalikan ko siya, no? Sana hindi pa nabili. Siguro kaya iniwan ko siya kasi manipis. Ayan. Eto naman, may Tommy Hilfiger na ano ba tawag dito, jacket din ata to. Pero medyo maliit kasi siya. Tsaka parang pang good boy kasi masyado yung design. Nakakita rin ako ng Adidas na hoodie reto. Eto, kinuha ko to mga tol kasi ang ganda nung ano niya. Nung jacket na to, netong hoodie na to. Color gray siya tapos neon green yung highlights niya. May mga nakita rin akong cups. Ayan, Enchanted Kingdom. Tapos may nakita akong Puma na sling bag. Eto mga tol, kinuha ko to kasi halagang 20 pesos lang. Minimal issue lang naman. Tapos okay pa yung kulay niya. Yung mga bags nila dito is tigbe 20 pesos mga tol. Kaya talagang hinalukay ko yan mga tol. Inisa-isa ko kasi baka makahanap tayo ng Carhartt, o di ba? So ayan, legit naman yung Pumang nakita natin. Kaya kinuha ko na yan, 20 pesos lang naman. Tapos nagpatuloy pa ako sa paghahanap. Hanggang sa nakuha ko tong gem na to. Ayan mga tol, 20 na vintage. <laughs> So iniwan natin yan kasi hindi natin <laughs> mabebenta yan. Kaya joke lang. So may mga sapatos din sila dyan halagang 50 pesos. Pero eto na mga tol, sa shorts dito na ako bumawi. So unang nakita ko itong shorts na Wrangler. Ayan, so denim na short jorts siya, color white. Then may nakita rin ako ito mga tropa, malupit to ah. Nakakita ako dito ng vintage na Levi's mga tol. So orange tab to, 550 na Levi's jorts. So unang tingin akala ko talaga ordinaryong shorts lang yan, ang dami pang issue. Pero nung binaliktad ko siya, ayan, orange tab siya. So sinearch ko agad yan, yung orange tab is rare pala. At yun, Collectibles item siya mga tol, kaya hindi ko na pinalagpas. Kinuha ko na yan sa halagang 50 pesos, naka-jackpot tayo. Paldo tayo mga tol sa halagang 50 pesos. So ito ang maganda sa mga gantong ukayan mismo, no? Minsan kasi makakakuha ka talaga ng mga gem sa halagang 20, 30, 50 sa mga gantong ukayan sa naglatag-latag lang bigla. So may nakita rin akong Timberland na corduroy pants. Ito kinuha ko din, 50 pesos lang din siya. Ang issue niya, ayan yung sa may singit niya, medyo upod na. Pero goods pa rin naman to, baka i-PSG na lang natin to kasi gusto ko magsuot ng corduroy ngayon eh. Parang trip ko siya ngayon. So goods pa naman yung kulay, ang ganda ng kulay niya. Sa shirts mga tol, inaasahan ko makakita ako ng Obey or Dickies dito sa mga white tees pero wala akong nakita. Walang branded dito, talagang printed lang siya ng mga KTs. So binalikan ko na yung Adidas at babayaran na natin yan. Kulang lang pala yan ng lace mga idol, pero hanapin na lang natin yan ng teterno na tali na ilalagay natin sa hoodie niya. Tapos ayan, binayaran ko na. Maraming jackets dito mga tol ha. May mga plain jacket sila. Ito nakita ko camouflage na jacket, pero ito sobrang laki. Triple XL yan mga tol, ang laki kaya hindi ko kinuha. So ayan yung pwesto nila. Karamihan nga puro pambabae. Sigurado ako matutuwa yung misis ko dito pag dinala ko siya dito minsan. So ayan, sa tapat lang siya ng SES sa may Gaya-Gaya. Kung papunta kayo ng Muzon at Tungko, ayan, madadaanan niyo yan. So ayan o, shoutouts kay nanay, busy-busy mag-select. Yan lang ang mga kalaban ko dyan. Wala tayong kalabang selector kasi ang aga pa niyan, mga alas 8 pa lang ata yan. So ayun, sisibat na ako at may pasok pa ako mga tol. Mamaya ako na lang ipapakita sa inyo itong mga naloot natin. Pero nakarami rin tayo ng items na nakuha. Magkano lang naman yung nagastos ko dyan. So nandito na ako sa Muzon mga tol. Magbubukas na ako ng shop. At ayun, mamaya ipapakita ko na lang sa inyo yung mga nalot ko mga tol kasi magtatrabaho muna ako. At siya nga pala, yung live selling natin sa Facebook, ipapaalala ko lang sa inyo. Every Thursday, Friday, Saturday mga tol. Weekend ya. Weekend po ang live selling natin. I-follow nyo lang ako sa Facebook ko, Matt Munoz. At sa FB page natin, TheSideHustle Thriftshop. At syempre dito sa YouTube natin, huwag nyo kalimutan mag-like, mag-share at mag-subscribe. Malaking tulong yon. At ayun lang mga tol, kita-kits na lang mamaya pag uwi ko. Magtatrabaho muna ako. Mamaya i-flex ko sa inyo yung mga na-loot nating item. So ayun, ganun din sana sa inyo mga utol ha. Kung may trabaho kayo, wag sana maging excuse yun para hindi nyo gawin yung mga bagay na gusto nyo, lalo ang mag-ukay-ukay. So yun, paalala ko lang sa inyo. Kita-kits na lang mamaya mga tol.
Yun, so grabing episode to mga tol. Ngayon ipapakita ko na sa inyo yung mga na-loot natin sa episode na to. So, kwento ko lang isang mabilis saglit ng mga tol. Nakita ko na yung ukay-ukay na yon na bagong latag lang sila kahapon to. So, papasok ako ng trabaho, nakita ko na sila, so hindi na ako nakababa kasi anong oras na rin. So ngayon, kanina pala, medyo maaga-aga tayo kaya may time pa tayong bumaba at sumilip. Sobrang steal price mga tol, 20 pesos, 50 pesos, 100 pesos lang yung mga presyo ng items nila doon. So ngayon, i-reflex ko na sa inyo yung mga nakuha natin kanina. So ayan, simulan na natin nito syempre sa marami silang jacket doon mga tol, pero konti na lang yung branded. Tsaka yung iba kasi may mga issue rin. Tsaka marami silang plain hoodie sana. Siguro babalikan na lang natin pang customize. Pero ang pinaka na-trip ako sa jacket nila, itong Adidas nila na gray at neon green color scheme. So size XL yan mga tol. May hoodie siya, tapos ito yung likod niya, oh. Neon green. Tapos ito good condition pa siya mga tol. Ang pinaka-issue lang niya, wala yung lace mga tol. So ito ang rate ko dito mga tol, 9.5 ang condition tsaka ang color rate, no. Ito lang talaga yung nagkulang, yung lace niya. Pero madali na yung hanapan, marami tayong makikita sa palengke ng mga gantong kulay na lace, yung mga neon green. So ayan, ito nakuha ko to ng 100 pesos lang mga tol. Ito lang yung pinaka branded na jacket na nandun. Meron pa dong Tommy Hilfiger, kaso iniwan ko na lang din kasi medyo pa-v-neck kasi yun eh, tsaka parang issue na rin ata niya. Tapos siguro pag may oras pa minsan, balikan natin yung plain doon na hoodie pang customize. Pero sa ngayon, eto muna yung kinuha ko. So next, eto nakakuha din ako ng Puma na sling bag ba tawag dito mga tol. Eto need wash lang ng konti. Ayan, meron siyang patch dito ng Puma. Kulay purple siya. Itong ganda nito labo, tingnan mo. Purple yung loob. Sling bag. Nakuha ko to ng 20 pesos lang mga tol. May konting ano lang siya, may konting himulmol, tsaka ano ba, lins ba tawag dyan? Pero okay na siya. Black and purple colorway. 20 pesos lang mga tol. Ito na yung pinakamatinong bag na nakita ko doon na branded. Ayan, etong Puma. So maliit lang to. Nylon din siya. So steal price na para sa 20 pesos. Nakakatawa kasi yung mga ibang selector, pag may nakakakita sila ng mga gantong klase ng ukayan, ni-skip na nila, hindi na nila chinatsagaan. Pero sa totoo lang, doon din naman nag-umpisa lahat. Kaya nakakamiss lang din syempre silipin yung mga ganong ukay-ukay, yung mga tigbe-20, kasi minsan talaga makakakuha ka pa ng mga gandang item. So, eto, nakuha ko din to mga tol, corduroy na, ano tawag dito? Timberland mga tol. Ayan, no.
Ayan, Timberland size 36. Khaki na corduroy mga utol. Sobrang ganda rin ang condition nito. May mga minimal issue lang gaya ng eto, yung sa bulsa niya may backback na, tapos yung eto na, ano ba tawag dito? Punja ba tawag dito? Ayan, medyo used condition na, pero maliban dun, okay na mga tol, tago naman yung issue niya. So, steal price din mga tol kasi nakuha ko lang to ng 50 pesos, corduroy na Timberland na mga tol, sobrang steal. So, mafi-flip pa natin to siguro ng mga 150 to 250 pesos kasi goods pa naman to. Para na rin siyang workwear. So, ayan, sobrang steal din. Pangatlong item na to. Tapos next, eto, meron lang tayo na hook na Wrangler dito na denim shorts. Ayan, eto, pambabae siya. Pero pwede rin siya panlalaki kasi hindi naman halata. Eto, white. Tapos may mga konting yellowish stain lang siya. Madali naman natin itong malalabhan. Ayan, Wrangler for women nga yung nakalagay dito eh. Pero tatanggalin na lang natin yung ano niya, yung patch niya para maging plain na lang siya. Tapos siguro i-customize na lang din natin ito, lalagyan natin ng design. So, isipan ko pa kung anong design ang ilalagay natin dito. Tapos last but not the least mga tol, itong pinakapaborito kong na-loot sa episode na to. Grabe nung nakita ko to, muntik ko na siyang lagpasan kasi pag ganito ko siya nakita oh. Ganyan ko siya nakita, so walang brand dito. Wala akong nakitang brand. Kasi usually pag Dickies meron dito, pag Carhartt meron dito. So plain na plain lang talaga siya. Buti na lang, sinilip ko yung likod, tapos eto yung nakita ko mga tol. Levi's na 550 vintage orange tab mga tol, sobrang solid. Orange tab, tas sinearch ko agad to mga tol, sinearch ko agad kung anong klase bang Levi's to. Kasi ang alam ko lang yung red na tag, yung red tab, tapos meron din atang blue o silver ganon. Tapos sinearch ko orange tab, rare pala siya. So vintage to, 1960s hanggang 1990s. So ito, i-flash ko na lang sa screen yung details, pero sobrang solid mga tol. For collection siya, for keeps na lang din. So ang ganda pa ng size, size 36 yan mga tol. Kadalasan kasi sa mga Levi's 28, size 30, ganun. Pero ito sobrang sulit din. Ayan. So vintage. Baka ito, baka itago na lang muna natin or titignan ko kasi may mga issue rin siya eh. Papakita ko sa inyo. Ito medyo malala yung issue. Ayan, oh, ewan ko makikita nyo ah. May mga tagulumigin na siya. Ayan. Tapos may mga, ewan ko kung tagulagimin, no?
Lagi.
<laughs> Tagulagimin. Basta yun na yun. Yun na yun. Alam nyo na yun. Yung batik-batik sa ano. Kasi may mga tulo pa ng ewan natin kung ano yan. Kung anong <laughs> Huwag naman sana.
Ito.
Pero matatanggal pa natin yan kasi puti naman. Ito, may ano po, dugo ata yan o ano, <laughs> ewan natin.
So ayan mga tol, ang maganda kasi dito, crispy crispy pa siya, tas wala siyang butas, wala siyang pinholes, hindi siya distress mga tol, hindi siya distress na Levi's. Crispy crispy pa, parang dead stock. Ang pinaka-issue lang talaga niya yung mga stain. Pero alam kong matatanggal naman natin yon, kaya kinuha ko pa rin siya. Saka sobrang steal price na, kahit hindi natin matanggal yung stain, sa halagang 50 pesos mga tol, sobrang solid na neto. Meron ka ng Levi's na orange tab. So, ayun, sobrang ito ang pinaka-favorite kong na-hook ngayong episode na to mga tol. Ngayon na lang ako talagang naka-hook ng solid sa halagang 50 pesos. So, yun lang, ilang items din to, 5 items. So, <clears throat> dalawang shorts, ito Wrangler, tas yung Levi's natin na vintage. Tapos itong corduroy natin na Timberland, tas syempre itong Puma na sling bag. <clears throat> Tapos itong Adidas natin na hoodie. So yun lang mga tol, yung mga naloot natin ngayon.
Yun, so maraming salamat sa mga patuloy na nanonood at sumusuporta dito natin sa YouTube, sa Facebook at sa TikTok. Ayan, kung gusto niyo yung mga items na nasa likod, ay follow niyo ako sa Facebook account ko, Matt Munoz, or sa Facebook page natin, TheSideHustle Thriftshop. Tsaka sa TikTok, TheSideHustle Thriftshop din mga tol. At ayun, kita-kits na lang sa next episode. Maraming salamat ulit. At kita-kits na lang. Peace out.